Dito ka na naman. Oh, mailiw. Mailiw kay balasang ini.
Yay! Yay daw yan. Yan, palakpakan daw yan.
Maliwanag na dito sa kubo.
Yay!
What's up mga ka-dragon? Ayan, welcome back po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, for today's episode guys, syempre andito ulit tayo sa sa kubo dahil nagpapabakod tayo dito guys sa paligid ng kubo.
Kubo!
Ayan guys, ngayong araw ay birthday din pala ni Ate Madonna. Ayan, happy happy birthday!
Happy birthday to you!
Ano guys, magpapa, aywan ko kung magpapa-ice cream ba siya o magpapapansit. Malaman na lang yan mamaya kung ice cream or pansit. Nagkuripat ba't ni Madonna guys? Gaso mat aday lima nga gasot.
Apat na.
<laughs> Pagkasyahin daw yung five hundred.
May isang kilo na eh.
Ice, ice cream na lang, te.
Sobra pa nga.
Siguro sila Ate Gretchen mamaya pupunta sila dito para dalhin yung pansit.
Gretchen.
Papansit natin Madonna. Ayan mga ka-dragon, uh, Goodnews nanganak na rin pala si Ate ano, Aisa kahapon, November twenty, alas mga bandang alas sais ng umaga.
Si Aiza.
So buti na lang ano guys, uh, normal, oo.
Mabilis siyang nanganak, normal.
Madali na anak.
Kasi nga 'di ba ano, may goiter siya, tsaka dapat sa Calapan siya manganganak sa kabilang ano lalawigan.
May goiter.
Eh pag biniyahe mo yun eh nasa four hours.
Yung pagdating kasi natin nung hapon na yun, parang kwan na siya, eh, iba na yung mukha niya.
Mm.
Umaga pa lang, sinabi niya na sa
Napapansin ko eh.
Nung nung Martes ng gabi parang ano,
amin. Parang maglabas na, sabi.
Nagat.
hindi na daw siya nakatulog. Tapos nung nakita niyang may dugo na yung kanya nung umaga.
Ay, alam niya ng kwan.
So parang ano, manganak na siya kasi masakit na talaga. Yung mga bandang alas tres guys, yun, ano, sinugod siya sa hospital, sa district. Hindi naman siya mapunta sa Calapan kasi ano, baka abutan, baka manganak na sa biyahe. Yan, excited na kaming ma makita si Ace Noah.
Ah, lalaki.
Pero ako nakita ko na sila Ante, hindi pa nila nakita.
Wala pa.
Sa picture pa lang.
So yan yan guys, nung pinakita namin sa picture, ginanon ba naman? Ginanon niya yung cellphone, oh.
Talagang silosa.
<laughs> Walang pakialam. So ayan guys, simulan na natin ang ating panibagong araw na masaya.
Masaya dahil birthday ni Ate Madonna.
Happy birthday!
Oh, ayan. Ang handa niya saging, ano.
Ah.
Ayan. Guys, natibag na rin natin tong ano, isang saging.
Ayan. Ang ganda ng kanya, oh. Matataba. Yung isa guys, ano na, nahinog. Na unti-unti nang napitas. Ayan, oh.
Ko, tagtaba ko ah.
Oh.
Ay, ko.
Ayan guys, may natayo na sila Kuya Efren kahapon na ano, bakod. Ayan. Ito yung next, yung pagitan. Ayun guys, ang lunch natin ngayon ay ano lang, simpleng sinigang na ano, galunggong na malalaki. Na, kalinsangan. Yan, bumili ulit kami ng suha kasi masarap guys yung suha, matamis.
Maganda itong sitaw, oh.
Bago. Bagong pitas yan natin, no?
Hmm.
Check natin yung luto ng tiligay na ulam. Ito, puro sitaw. Puro sitaw, guys. May isda yan sa loob. Natakpan lang na sitaw.
Masalamat po sa mga biyaya pinagkakaloob mo sa amin sa araw-araw. Maganda na itong lakas at paglilingkod sa iyo. Namin lahat sa Kristo Kristo. Amen.
Amen. Kain tayo mga
Kain po mga
Mangan tayo mga
Kain
ka-dragon.
ka-dragon.
tayo.
ka-dragon. Mangan kami man.
Mangan kami manan. Mangan kami manan, Joanne.
Alas dose na kaya.
May kamangan tayo.
Happy birthday uli.
Happy birthday, Joanne.
Ang sabihin mo na request mo.
Daw hindi man sila makaluto.
Kahit ice cream na eh.
No.
Ice cream na lang eh, mamaya.
Ice cream na lang eh.
Nung Ate Joanne, nung nineteen pa yan, nagkakon si Auntie ko na yan, Auntie Paseng. Ginakulit-kulit niya ako, tawagan daw kita. <laughs>
Ako naman, litson.
Magkano tayo?
Maghatid lang. Di anong
Ang gakit.
Kain.
service nyo?
Ano?
Tricycle.
Ha?
Pwede yung tricycle.
Mag-tricycle tayo at magsama din ako.
Nagkulog yung tiyan ko ah.
Ah.
Akala ko aso?
Tiyan ko yun.
<laughs> Akala ko nagatunog yung aso. Ay, nagakon yung aso. Hindi pa nga napapayag yung tricycle.
Ano ko mo yan?
Kailan siya mag-uwi?
Hindi pa nga daw, obserban pa daw yung bata kay kuan, nag, nag-chat siya kanina.
Gi, so so go.
May, yung tae daw nandun sa pusod niya.
Ano?
Di ano yung kwan na yun.
Nagdaan daw yung tae sa pusod niya.
Bakit?
Diba na eh?
Hindi baka wala siyang ulam.
Mga lagyan ko.
Salinan pa raw ng dugo si ate. As, ano, kulang daw siya sa dugo.
Magkuha ka ng lagyan ko.
Normal ba bata? Eh?
Ha?
Normal ba bata?
Mm.
Oo. Siguro, ewan ko eh, bakit nagkuhan sa puso niya.
Ba- baka kulang sa araw yun.
Nagkuhan sa pusod niya yung tae.
Dapat December yun.
Baka sub na burjo?
Ano?
Bagoong yung laman.
Mm.
Napag-isa ko kapo, nakagayat na ako ng sibuyas eh.
Ano tayo dapat is, ay kalamansi ito?
Hindi ko nang Kala ko yung sabaw ang ginagisa. Yung laman daw pala, sabi niya. Hindi ko na tinuloy.
Hindi kaya magkain si papa mo dito? Peng?
<laughs> Sabi ko, kasarap sana yun eh.
Hindi siguro.
Ginisang bagoong.
Tapos kumpleto ng daing yung lingkan nila eh.
Dapat yung laman.
Ano doon?
Parang nakita ko na kaninang nagbili tayo eh.
Sabi ng tinagaya.
Parang nakita ko kanina nagabungad. Nakabu naga, nakabuto. Kala ko siya yung
Ako naman nakita ko, may dadala ka ng yung Wilkins.
Punta yata yun doon sa Sibuyas.
Buyasan niya.
Ay, baka naman yan.
So ayan guys, itutuloy natin yung naglot na vlog kahapon. Dahil biglang ano, pumunta kami ni Ate, ni Ate Ligaya doon sa district sa, sa district hospital dahil may kailangan si Ate Aisa. So ayan, today is another day with Yan Yan. Siyempre, ako ang kanyang tagapag-alaga. Ang makulit na Yang Yang.
<laughs> Dito ka na naman. Oh, mailiw. Mailiw tayo balasang ini. Ampot, ampot. Hmm. Saan tayo ah?
You want banana? Di pa maninog. Sleep ka na Yang. Dali. Bakit ganyan ka magsombrero, ha? Ayan guys, tulog na yung maglulo. Ayan, sasarap ng tulog guys. Ah, kanya-kanya pwesto. Kasta kuma. Yan si Yan Yan, di makatulog pag wala siyang ganda ng unang. Yung ulam mo, Jay. Anong niluluto mo?
Ah, daing na bangos then lidag.
<laughs> Manang? Ay, napa.
Well, walang kasawang lidag.
Ay, walang nagtatrabaho ngayon. Baka mamayang hapon. Kasi nag, ano sila ng abono. Nag-abono sila ng punlaan. Kaya, naudlot guys yung papansit na Ate Madonna at walang makaharap magluto. Kahapon sana yon, kaya lang ano naman, biglang pumunta kami ng Teligaya dun sa ano, hospital. Yan na yung ating bakod. Hindi pa tapos, meron pa dito.
Tapos sa labas niyan guys, maglalagay sila Kuya Efren ng kanal para sa tag-ulan. Hindi na dito magdaan ng tubig galing sa bundok.
Matulog.
Okay na.
Na ako.
Ay, game mas tulog na guys. Sana all nakatulog na. Kain na. Kain tayo. Sarap ulam namin. Igi na naman. Bawal maingay. Tulog ang ubing. And guys, natapos ko na rin tong ano, paglagay ng wallpaper sa pinto.
Nahiya ng kumakita
Oh, di ba? Ang ganda na oh.
Kasi ako wala da iyo.
Guys, ang tiligaya. Saan kaya magpunta to? May dalang ano eh, pang-iwang. Hala, sige. Sige. Oh! Makaigid guys. Diyan na, upo mo na dyan. Yes, si pare. Next week siguro tayo guys magpa ano ng C R. Sarap ng tulog ni Yang Yang oh. Nagising na ang bata na makulit. Bawo mo lola ka mo.
Natin kasi na.
Anyway, isang oras na ginawa yan.
Pati kasi na yung balay.
Wala, di nagtutukol na rin lang.
Hindi, hindi sa likod. Parang walang pagitan eh.
Wala.
Kala ko ganyan ang nilagay niya.
Paano mo lagyan yan? Ganyan yung ano.
Aglikalik ka uman ah.
Well, kalas na tignan eh.
Hmm. Wala na nakainan na tao.
Hmm, gigil ka na naman ah. Nanggigigil ka na naman ah.
Wow!
No. Mamaya, open ka. Ikaw mag-open, ha? Eat mo muna to, oh.
Wow.
Eat.
Sa balik na klase.
Wow.
At may sa bilog.
So, ayan guys. May dumating na namang solar para sa ating kubo.
Wow.
Yehey!
Yay!
Yehey daw yang.
Palakpakan!
Yang, palakpakan daw yang.
Maliwanag na dito sa kubo.
Yehey!
Yay! Thank you po.
Ah.
Say thank you. Thank you po.
Thank you po, Sir Elmer.
Thank you po, Sir Elmer Damit.
So, kahapon guys, uh, in-unbox na nila Ate Greta. Hindi ko alam na dumating na.
Ilang? Tatlo?
Kaya ayan, bukas na.
Apat.
Apat din?
Na, ito yung kanyang panel.
One, two,
Malaki yung panel nung nauna.
panel. Three, and four.
Ano naman, ano naman ito mga ito? Paa niya?
Eh, ano yan?
Ayun siya, ganyan.
Doon sa panel, doon sa dalawa.
Yang yang, oh.
Oh.
Nakiki-unbox si Yang Yang, oh.
Yay! Say thank you nga yan. Thank you po. Sa binigay niyo po. Oh, gusto mo pa?
Ayan, ito lang yung remote niya, oh.
Akala duwa dito.
Ano?
Thank you po, Sir Elmer Panel.
Elmer.
Elmer.
Um,
Elmer.
Elmer daw.
meron din siyang ano guys, remote. So, apat na piraso. Yung nauna guys ay is apat na piraso din yun. So, ilalab ilalagay natin to sa labas para maliwanag sa labas.
Paikot.
Sa susunod guys, ano, pag siguro pag nakalabas na sa hospital sila ate, yan, dito kami matutulog.
Yeah.
Pero hindi sila kasama, <laughs> kami lang.
Kami lang apat.
Para, oh, para naman ma, ano natin tong ilaw, yung liwanag ba ng ilaw, makita natin.
Oh, kung gaano kaliwanag.
Yan ilagay natin sa likod. Ilagay natin sa Ayan.
Ito. Ito.
Hatching!
Tapos yung apo.
Haching!
Hatching!
Haching! <laughs>
Gapayabang ah.
Buti na lang guys, hindi maligalig to si Yang Yang eh. Hindi naghahanap ng mami.
Haching! Hindi niya pa alam ni ma, ni mami.
Ako ang kasama niya natutulog sa bahay nila.
Ito oh. Ako dito, ito.
Hello, mami at daddy, si Papa.
Sunod, ikaw na yung hanapin niya.
Ano akin niya?
Kasunod, ikaw na yung hanapin niyang katabi.
Ah, ano ito ah?
Paa.
Hindi. Ito, ito, ito ang paa niya oh.
Ang ganda, mukhang ano siya no, matibay. Galing ibang bansa pa kasi ito.
Oh, ito. Ito ang paa niya oh.
Ole. Tama.
Ayun sa may Ayan guys.
Na, ayan.
Ito ang hindi ko alam kung saan ito.
Ayan si Yang Yang na makulit. Kulit-kulit.
Paano to? Ito.
Ang ganda ng solar, oh.
Diyan ay walang paglagyanan dyan. Ano nga sa ilalim ng iko.
Hmm.
Ay, meron din pala ito.
Tingin nga ako kung paano.
Kabit mo nante. Lola, oh, gagawa ng bakod. Gagawa ng bakod ang mga lola.
Tulog ka. Ah. Wala.
Ay, iwan pala ang tsinelas mo.
Nga nakatulog ka ay.
Sing na ulit.
Ay.
Ayan guys, pauwi na kami dahil pupunta pa rin kami ng, pupunta pa kami ng hospital.
Tulog na.
So ayan guys, bali itutuloy nila bukas nila Kuya Efren yung bakod. Then, sa susunod na siguro ito. Kasi mahaba-haba pa yan. Marami-raming kawayan pang kailangan. So, kita-kits po ulit tayo sa susunod nating episode. Ingat po kayo palagi. Bye!
Ingat po kayo dyan. Bye po.